Isang malugod na pagbati po sa lahat po ng deboto ng ating mahal na ina ng Aranzazu dito po sa National Shrine and Parish of Our Lady of Aranzazu. Sa tuwing tayo po ay nahaharap sa mga hindi natin inaasahang pangyayari sa buhay, lalo na po patungkol sa ating mga mahal sa buhay, halimbawa ng kanilang pagkakasakit o maging ng kanilang kamatayan, minsan po napapatanong tayo, bakit sila pa? Bakit hindi na lang ako? Dahil sa isip natin, gusto natin na tayo na lang ang kumuha ng kanilang pagkakasakit, tayo na lang ang tumanggap ng kanilang kamatayan. We are confronted by such question. Why not me? See? Heto po ata ang rason kung bakit heto si Jesus. Nagpapagaling ng mga may sakit, bumubuhay ng mga namatay, nagkakaloob ng pagpapatawad sa mga makasalanan, at dinadala ang kaganapan ng buhay sa bawat isa. Dahil siya din, heto po ang kanyang daladala. Gusto niyang akuin at tanggapin ang lahat ng ating hirap, sakit at dusa upang ipagkaloob sa atin ang ganap na kagalingan, ang ganap na buhay. Jesus too asked, why not me? Kaya tama po at ang Propeta Isaias, He bore our sufferings and carried our sorrows. Ito ang isinabuhay ni Jesus hanggang sa krus dahil tinanggap niya, inako niya ang ating mga pagkakamali, pagkakasala, maging ang kamatayan upang sa atin ang balik, ang buhay na walang hanggan. Sa inyo po na mga deboto dito po sa National Shrine and Parish of Our Lady of Aranzazu, masayang kapistahan po sa inyo at nawa ang ating mahal na Birhen patuloy tayong ilapit kay Jesus at magtanong din, why not me? Aakuin ang paghihirap ng iba at tatanggapin ang sakit nila upang ang bawat isa sa pamamagitan natin ay magkaroon ng buhay at ng bagong pag-asa.